大家都想得到更多的客人，得到更多的小费吧。
Tama ang teacher, naiintindihan nating lahat na kapag mas maraming customer, mas maraming kikitain na tip.
找到客户的这 些平 台呀，就得到了很大的拓展，可以通过 一 定的社交平台去突破我们的业 务量。
At ito ay naiintindihan rin ng mga prostitute sa China. Sila ay nag-a-attend ng klase kung saan natututo silang gumamit ng social media at dating apps para makakuha ng mas maraming customer.
那么今天 我就想说一下，如何 通过我 们的社 交的媒体去获得 更多 的客户 群的这 样的 一个方法。
Ang klase na ito ay para lamang sa mga sex workers. Imagine how to be a better sex worker in PowerPoint.
无 论是陌 陌还是微信，
老师能留份 PPT 给我吗？
啊，等等下了课我拷一份给你啊。营销自己，如何去吸引
Kabilang sa mga tip para sa mga sex workers ay ang paggamit ng photo editing apps para mapaganda ang kanilang mga litrato at makaakit ng customer. Ayon sa teacher, ang mga batang sex workers ay pwedeng mag-maintain ng isang emotional na connection sa kanilang mayayaman na kliyente at bitawan na ang mga kliyenteng walang pera. Handa na kaya ang China para sa tech-savvy, practical at modernong sex workers?